Uragan talaga si Cooper eh. Tindig ng balahibo. Ito natin muna dyan eh.
Uy, puno, puno.
Puno.
Dami na, guys.
Dami pa. Ayan na yun. Magandang araw sa inyo mga Krispee Pipol. So ngayong araw is mamimitas tayo ng mga pili. Ayan na, isasama pala natin si Cooper kaya nilalagyan na ng pababa ni atin. Ayan, so let's go mga Krispee Pipol, samahan nyo kami. Nice. Kargay na nga na si Per. Kargay na nga na sa mga pangarga ta dyan. Yan. Yan na yung dadalhin ni Cooper, yung balde tapos yung sako. Amas mo. Lakad na. Manguha kami kasi mga Krispee Pipol ngayon ng pili. So tutulong din yan si Cooper. So, andito nga pala tayo ngayon sa Sitio Nugnugon, Barangay Taplacon, Camalig, Albay. Shoutout po pala sa lahat ng taga Taplacon. Ito si Ibo. Ibo! Woo! <laughs> Uragan talaga si Cooper eh. Ay ko. Okay, so nandito na si GM. Pambato natin sa akyatan. <laughs> Hey, let's go mga Krispee Pipol. Akyatan na, ayan na, dala-dala niya yung mga panungkit. Let's go. So, siguro kami tagapulot lang. DJ. Mariusip, malangagag. Taas yan na puno na yan mga Krispee Pipol. Una yan, piga tugod mo yan na duwa? Ah, suro salida.
Matinding labanan niya. Wait, wiw. Paka tindig ng balahibo. Mga possible eh, mga ilang oras tayo dyan?
Dalawa.
Ah, yan ang magkatabing pili. Ano yan?
Ito, muna na.
Oo.
Magapo na yan.
<laughs> Yun na siya.
Magapo na yan.
Mga po na yan, magsungkit. Wala yung laban eh. Kahit saan tumatama yung mga bunga. Ang dami ah. Yan, ganyan yung pagpitas dito sa amin, pinapalo-palo lang yung mga sanga. Pakita mo dito yan. Pakita mo. Ayan, ang dami. Mga kulang-kulang din to isang sako. Ang dami. Ano pa oh. Isang puno pa lang yan. Ito mamaya na itong tanghali. Ito natin muna dyan. Fresh!
Fish and fish.
Bahay ng antik.
Sige. Ibuhos mo na yan. So yan mga Krispee Pipol.
Ah, papalis na.
Tiba-tiba ito mamaya. Kalahating sako na. Yan.
Ay,
Si Nana Alice malangigis pa maski gurang na.
inay ko no.
Yan. Grabe yung pag-iingwa pa.
Hindi ka saan mag-iigis sabi.
Tama pagali ng buhay dito sa bulod. Dakol pa baga santin sa ibabaw. Nakatago sa ilalim ng mga dahon.
Amo sa iraro mga ni.
Nakilon.
Sabi ni lolo mo, kay ganit nay. Sabi
Sabi man ni Manoy Ando, sa ibabaw daw nay.
<laughs>
Ipauriyan na siya sa ano sa irarom.
Nabi sila.
Dito po sa ibabaw. Yan. Ang bilis mapuno.
Napakadami kasi. No, kung magayon na sa balbala.
Yan po. Marag eh.
Ay, nonoy, oh, ko si ano sa mo dito. Waki, waki. Op, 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 op.
Ay na, ay na, ay, ay, ay.
Beterla din ka na.
Ayan ang mga green. Tirala din na sana.
Tirila din ka na.
Hello guys.
Uy, puno, puno. Sus, dami na guys.
Puno.
Sige.
Dito na tayo sa pangalawang puno ng pili.
Purot na kamo dyan.
Yan. So habang may mga nagpupulot pa, ito na lang si JM aakyat na ulit. Makasig man yan. Yan ang nakikita nyo parang mga ugat mga Krispee Pipol. Oh. Tinatawag yan ditong bakog.
Balakong.
Kaso makakatinga lang yung balahibo niyan. Ayan na.
Ay, pupunga ko dyan at tambak.
Ito yung iba namumulot pa. Ayun. Buo. Ang galing natin. Papapakin natin yan. Panungkit.
Ano kita din?
Oo. Yan yung pinakamasarap talaga na part. Oh. Pwede namin kayong pakitaan ng mukbang nito mamaya. Ito. Ang sarap.
Matindi yung lasa. Ito yung nakakamiss pag nandito sa kabundukan. Ang sarap. Pinupulot na namin yung sa pangalawang puno. Ito na oh. Mapupuno na rin yung pangalawang sako. Ang dami. Yung kanina, puno na. Pangalawa. Ang dami pa. Kalat-kalat pa. Oh, yan oh. Ang
Talaga. Dami pa.
dami. Ito pa oh.
Oy, mabal, mabal!
Yan na.
Di kito na lang sa ko.
Ito na lahat. Uy!
Kaya ko, kuha mo tadi.
Ito yung isang sako. Ikakarga na rito sa, ano nga tawag nito?
Sige, kabayo.
Ha?
Pababa. Pababa.
Ano nga saan?
Pababa.
Ababa.
Kababa.
Pababa.
Pababa.
Karga na dyan.
Ikakarga namin dito sa pababa yung mga pili. Yan na.
Ipapabili.
Kaso ako hindi sasama.
Sus, isang sako. <laughs> Tunay.
Pwede kang sumakay.
<clears throat> Tunay.
Sa babaw. Dua ka po. Kabayo mo ba?
Dua ka pol. Ang kinapon sa inyo, duwa.
Una, nasa lisod sa nang ano na sako.
Hindi kaya.
Uy, sisay daw na ingat to.
Mabigat.
Ah, magulpi mo ng ano.
Di kaya pang dalawa.
Sisay daw na ingat.
Kaya.
Okay, ah. Isang sako muna, tapos
Ang laman ito mga
Ay, aten.
babalikan na lang yung isa.
mahigit 60 kilo.
Sisay daw na ingat.
70.
Bida ko.
Ang ilaw, panukot na.
Sisay daw na ingat. Sisay daw na ingat.
Nasakali natin.
Ang bida pa na, ingat ako, bi akong igarabo, kitang buko, tuturulo
Sisay daw na ingat oh.
Sakali na, sakali na, sakali na.
na.
Ih!
Uding kabla, ide, uding kabla mo.
Sakali na. Sakali na.
Nangati yung isang nating kasama. Oh.
Sakali na.
Nay!
Yatin.
Ano nag-nag? Kapit na na.
Oh, ito na yung dalawang manunukot. Ibig sabihin sila yung mangunguha ng mga tira-tira.
Pauwi na kami. Kaya, bala ka dyan.
Ang dami pa naman dyan sa bandang yan, oh.
Okay. Okay. Bunga mo.
Timingin ka talaga. Ito na.
Ay, tamaan ay nagbanso ah.
Set up na yung kalabaw.
Tamaan. Ipo nga ningas ka na. Diyan din ako na ingas. Ay, ingas ka ba? Ay, ako.
Yan pa yan. Ba yan pagalungan.
Ay, kabayo mo.
Ayo. Kabayan niyo.
Kalabaw na kasi yung hihila niya, no? Pababa yung tawag.
Up.
Hindi ko lang
Kalabaw naman
Hey.
alam kung anong tawag niyan sa probinsya ninyo mga Krispee Pipol.
Hey.
Basta dito sa lugar ng Kamalig, pababa yung tawag. May kasama pang nakapula, oh. Bo.
Oh, sakay na bo, sakay, sakay.
Ano bo?
Oh, sakay na, dali.
Maniobra na.
Oh.
Yan na.
Dali. Dali. Yan. Oh, dala.
Urag talaga si Bo.
Oh.
May pitantil mo dyan sa ikaw ya.
Oh. Kapitan ko ang tel mo din. Eh. Oh, ito, ito, ito.
Go. Tandahan.
Eh, eh.
Yan.
Ini wala din mo din. Eh. Eh, eh.
Labaw ng lubid. Urag talaga si Bo. Ayun na yung isang sako. Dala-dala na.
Oh, sabi, sabi. Eh, sakit na ito sa. Eh, up, up.
Sabit sanaw.
Bik, bik. Eh. Eh, eh. Eh, eh.
Woo! Lupit talaga si Bo.
Oh, di betul.
Abante na Bo.
Eh.
Yung mangyayari pala mga Krispee Pipol, itong dalawang sako ng pili sa dadalhin muna dun sa may-ari ng lupa.
Oo, hati.
Yan. Pangalawang sako, karga na.
Lumang papilipon. Kaya na ko nagdiya. Kabay ko itong diya.
Saan ba?
Bibiri ka man sa name, pasiring ka.
Hindi ba yung silver?
Ito na yung pangalawang sako, ipapatimbang na para magkahatian na rin. Tuloy.
Sikat na sikat.
Dito na kami sa bahay ng may-ari. So, magtitimbangan na ng pili para magkahatian na rin. Hindi siya empty timbangan dyan, nasa na? Gilig pa. Kaya mo yan? Wala siya na. So tara. Tingnan natin. Andi yan sa timbangan.
Okay, hello.
Okay. Hintayin muna natin yung may-ari. Ah, mo yan. Pangmatagalan pala na kiloan. Na, Marinaldo po.
56.
56.
56.
Ang bigat.
56 kilo yung isang sako. Itong nauna. Yan. Ito naman yun.
56.
Ayan.
Ay.
Kayang-kaya niya yun.
Ito. Ito. Para ito.
By the way mga Krispee Pipol, si Tatang Tarko pala yung may-ari ng lupa. Pati si Nana.
58. Dua.
Di dua, salinan mong dua.
58.
Sad, sali.
Pay na.
Ah, sad.
Pay na. Unda si mong dakol.
Okay.
<laughs> Para dua.
<laughs> Salamat tabi na. Ta. Okay, so binigay na sa amin yung isang sako. Tapos ito na yung nandito. Ayan. Okay, so let's go. Salamat tabi na, tatabi. Ano po?
Sako mo. Unta na sako.
Iwan na lang yung sako dito.
Liwan. Yan.
Bumibili rin sila ng mga lukad. Nilukad na nyog. Yan. So, ilipat lang sa sako para madala ulit namin pa balik. Hindi may sususan niya sa loob.
Ano koko no?
Ah, okay. Amo ni aling kabalyuan.
Kok.
Ah.
Ura naman ko.
Ora na.
Royal.
Ora na kok.
Tabi na, salamat po tabi ta. Okay, so okay na mga Krispee Pipol. 58 kilos na yun.
Royal mo ya ka.
Yung isa, 50, 56.
56. 56 yung naiwan dito sa may-ari, 58 kilos yung ibinigay dito sa amin. Ano, ang dami nila dito. Yan. <laughs> Okay, so babalik na kami. Yan. Siyempre, yung mga bata bilang pampakonsuelo, may pang royal. Si Ramsa na. Wow! Crispy, ano ba? Crispy ba sa lamit? Yeah! <laughs> Hanggang dito na lang po mga Krispee Pipol ang video ito. Salamat po sa inyong panonood. Salamat po. Okay, so shout out mga Krispee Pipol. Shout out pala kay Madam Delia Vivar at kay Kap Ludi dito sa Barangay Taplacon, Camalig. Kay Nana Mercy Mimay dyan sa Taplacon. Shout out kay George Nares, salamat sa palaging panonood ng ating video. Kay Arnel Villa, kay Uragon Outdoors, Pad, salamat sa suporta. Kay Bless Channel, lagi din to nanonood sa ating YouTube. Pati din kay Marbs Lupera, Pads, shout out. Kay Giada Redoblado, Joseph Tulop, yan, mga kabatch ko to ng elementary. Shout out sa inyo mga padi. Kay Jilen Perez, yan. Kay Junjun Llorera, kay Ninong Owen, shout out Ninong. Pati kay Angelo Borjas, shout out din. Kay Nars, salamat sa palaging pag-share ng ating mga video. Ayan. Okay. At sa lahat ng mga laging nanonood ng mga videos natin, maraming maraming salamat po sa inyo. Huwag po sana kayong magsasawang manonood at mag-share na rin po ng ating mga video. So, salamat po sa inyong panonood lagi. Maraming maraming salamat. God bless po sa inyo lahat. Bye bye po.